Hi mga mare! Gusto ko nga lang i-share sa inyo ang magandang laban kagabi sa pagitan ng T N T Tropang Giga versus Converge FiberXers. At second game nga ngayon ng Talk and Text, kaya gabi na kami dumating dyan. Dito palagi na napang game mare sa PhilSports Arena dito sa Pasig. At marami nga rin nanood ngayon dahil may libreng ticket ang P B A para sa mga manggagawang Pinoy. Medyo nabawasan nga lang dyan kasi umuwi na yung mga fans ng San Miguel at Blackwater. At nag-warm up na nga dito ang T N T at ang makakalaban nga nila ngayon ay ang Converge FiberXers na may kartada ng one nine. At five four naman sa T N T. At nagumpisa na nga ang first quarter at napunta nga agad ang ball possession sa part ng Converge kaya nakashoot agad dyan yung rookie nila na si De Los Santos. Pero nasagot agad naman niya na isang three-point shot ni Calvin Oftana. At ito naman yung isang magandang backdoor pass ni Jason Castro kay R R Pogoy. At sinundan pa nga yun ni R R ng isang wide open three-point shot. At sa tulungan ng pag-screen ni Henry Galinato, nakatres nga dyan si Calvin. At nagpalitan na nga ng tres dyan si Calvin at si R R. Sila talaga yung pupuntos ngayon sa Talk and Text. At ito nga yung fast break layup ni Idol kimaurin na sinubukan pang i-block ni Alex Stockton pero goaltending na yan. At sumagot nga dito si Melecio na isang pull-up three-point shot. At dito nga ay pumoste sa loob si Calvin kaso sumabla yung unang niyang tira. Buti na lang masipag siya, talaga na i-put back niya yung bola. At tumira na naman na isang corner three-point shot dito si Calvin Oftana. At sumablay nga dito yung fast break ni Kib Montalbo. Buti na lang na-follow up yun dyan ni kimaurin. At binigyan na nga rin ng pagkakataon ni Coach Chot si Paul Varilla para makakontribute sa quarter na to. Under ten seconds na nga lang natitira dito sa first quarter at grabe, hindi talaga natatakot tong sumalaksak si Aljon Melecio at nakakuha pa nga siya ng foul dyan. At ito nga yung buzzer beater shot ni Calvin at grabe nga yung ginawa niya ngayon dito sa first quarter, naka fifteen points agad siya dyan. Kaya natapos ang first quarter sa score na all thirty-one. At nag-umpisa na nga ang second quarter at pinangunahan nga agad yan ng isang spin move ni Jewel Ponferrada. At ito naman yung nakakabilib na exhibition pass ni Aljon Melecio at dahil dyan na-foul ni B G R si Alex Stockton. At dito nga naka-fast break point si Barkley Eboña. At kinalabaw nga dito ni R R Pogoy si Alex Stockton na may kasama pang foul. At ito naman yung kick-out pass ni Kib Montalbo sa nag-aabang na three-pointer na si Calvin Oftana. At umambag na nga rin ng three points dito si Idol kimaurin. At ito naman yung driving lefty layup ni Calvin Oftana. At patapos na nga ang second quarter dito pero nakaambag pa nga na isang three-point shot dito si Idol kimaurin.
At natapos nga ang second quarter sa score na fifty-seven fifty-two. Lamang nga ng lima ang Converge dyan. At nag-umpisa na nga ang third quarter at pinangunahan nga agad yan ng isang tres ni Jewel Ponferrada. At ito naman yung reverse layup ni Glenn Khobuntin. At nagpakitang gilas na nga dito si Idol Jason Castro sa kanyang transition layup. At ito naman yung floater shot ni R R Pogoy. At ang ganda nga ng moves dito ni Calvin Oftana na driving reverse layup. O, commercial muna, flex ko lang tong friend ko na lagi rin nanonood ng vlog ko. At ito nga, nag-turnover ang T N T na nagresulta sa fast break. Kaya hype na hype yung mga fans ng Converge dyan. At ito nga, inaasar na nga ng mga fans ng Converge yung isang fans ng T N T. <laughs> At sa part nga na to, na offensive rebound ni Idol Glenn Khobuntin yung bola, tinira niya yan na may kasama pang foul. At sa part nga na to, napagkumpulan si Kimaurin, kaya pinasa niya dyan kay R R Pogoy, kaya nakashoot siya dyan ng layup. At ito nga ang dahilan kung ba't hindi makalapit-lapit ang T N T sa score ng Converge dahil sa sunod-sunod na three-point shot ni Aljon Melecio. At binawian na lang to ng isang post-up move ni R R Pogoy. At patapos na nga ang oras sa third quarter, buti na lang na buzzer beater shot na naman to ni Idol Kimaurin. Kaya natapos nga ang third quarter sa score na eighty-three seventy-seven, lamang pa rin ng limang Converge. At nakakatuwa nga itong asaran ng mga fans kasi inaasar ng mga fan ng Converge itong fan ng T N T na diwata. <laughs> At nag-umpisa na nga ang fourth quarter at grabe nga itong ginawa ni R R kay Magenberg. <laughs> Talsik siya eh. At ito naman yung high post perimeter shot ni Calvin Oftana. At di pa rin nagpapaawat dito si Calvin at nakatrust nga siya dyan. Kaso nga lang nagsunod-sunod yung turnover ni Calvin dyan, nadedepensahan nga siya kapag sumasalaksak siya. Buti na lang nabawi niya uli sa isang corner three points. At ito naman yung magandang driving spin move ni R R Pogoy. At naging five points na nga lang ang lamang ng Converge dito dahil sa driving layup na to ni R R Pogoy. Under one minute na nga lang natitira sa fourth quarter at nakashoot pa nga dito si Schonny Winston.
Lima na nga lang ang lamang ng Converge. Sayang nga tong mga three-point attempt ng T N T at hindi na shoot. Nag-free throw nga si Idol Glenn dyan, kaso isa lang yung na-shoot niya. At apat pa nga yung lamang ng Converge. At dito nga sa part na to, kailangan nilang maagaw yung bola. Kaso wala, hindi nila naagaw, kaya pinaul na lang nila kaysa maubos yung oras. At isa nga lang sa dalawang free throw na shoot dito ni Winston. At dito nga sinubukan pa rin makahabol ng T N T, nakatres pa nga dyan si R R Pogoy. At dalawa na nga lang ang naging lamang ng Converge dyan, kaya nabibigyan na kami ng pag-asa. Kaso fifteen seconds lang ang natitira sa oras, kaya napilitan naman silang mag-foul dyan. Kaso na-shoot pa rin ni Schonny Winston dito yung dalawang free throw niya. At ten seconds na nga lang natitira sa oras, lamang na ng apat ang Converge. Kaso nga lang, sumablay na dito yung three-point attempt ni R R. Kaya natapos nga ang game sa score na one oh seven one oh three, lamangan ng apat ang Converge. Congrats pa rin sa pagkapanalo nyo, Converge. Pero kudos pa rin sa Talk and Text dahil apat pa rin sa inyo nagtala ng double digit. At alam naman namin na ginawa nyo pa rin ang lahat para manalo. Pero bawi na lang tayo next game versus Magnolia sa May five na gaganapin sa Ninoy Aquino Stadium. At shoutout nga rin pala kay Sis Yuyu na lagi nakasuporta sa vlog ko. At ganoon din kay R G Yanko na fan din daw ng Talk and Text since nineteen ninety-nine pa. At sa mga gustong magpa-shoutout din sa susunod ko na video, i-share nyo lang tong vlog ko na to at mag-comment ng done share. Para ikaw naman yung i-shoutout ko sa next T N T vlog ko versus Magnolia. So yun lang mga mare, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Salamat sa panonood. See you sa next video. Babush!